Hi guys, good afternoon. So karon guys is mag-adobo ta ninyo kangkong. So nikwa ko og dalawang panakot, ahos og bombay ra. So mao na siya, guys.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hi guys, so maayong hapon sa inyong tanan, guys. Ang akong ginabuhat, guys, is magluto ta og kangkong. So sa Bisaya pa na siya is kangkong. So ako ni siyang gilahi, guys, o ang kaniyang punuan, tapos mao ni ang iyaha mga dahon. Mao ni kinaon ko sa mga pobre, guys. Alam niyo guys kung magkano to dito sa Maynila, guys. Napaka ano guys, napakahaba yung presyo nila dito, guys. Kaya kayo magtanom kayo, guys. Ito po yung mga bombay nila is ito 20, tsaka ahos, gister. O mao ni siya, guys, mao ni siya sagol, guys. So di ba likwa naman siya, guys, is duha ni siya ka pick and bake, pick and bake. So ayaw mo ko di ako gumaon na. So na po tayo. Bayan pa ko ninyo. Kaya kung yung pasok suka ah, na sa charing. So <laughs> rin na guys. <laughs> So habi po ninyo guys og kita guys og mga tagtangkong ato ni siya sa man siya pagluto, guys. Tara ko ninyo guys be. Kani guys, ako ipakita sa inyo video guys sa bago ko na yung
Di naman yung music video.
Ora ni siya guys, ako na ni siyang gilahi, guys. Mo ni ako pasabot guys is akong gilahi ang tangkong guys ba kay kuan man si tawag ani kanang para gwapa siya tanawon guys. O kini pod siya ang dahon na napagani laya day o yati nakasali pod siya oy. So mukaon na pod mo anig laya. <laughs> Kay mura na baboy ani dihala kauna ninyong laya ug kinsa tong gana kinsa ug kinsa tong nakaila ani guys is comment lang mo guys ha. Kay basi day matrending ni Char. Bitaw guys ay suportahin ninyo ang akong YouTube channel, Jhonfred Vlogger, ug hinaot ko guys nga ma-subscribe ninyo ang akong YouTube channel. Ug